Ang aga-aga pa lang. So what's up, madlang people? Ano nangyari? Traffic pa yata din eh. <laughs> Yun, puntang S M pa lang ng Baliwag, traffic na. Magsa seven pa lang mga idol, ganito na yung makikita mo mga idol. Traffic, init, tapos mamayang gabi uulan, ay di ba? Talaga magkakasakit ka mga idol. No, minsan naulanan ako mga idol. Eh, hanggang ngayon masama ang pakiramdam natin. So what's up, madlang people? Ayan. Traffic, traffic. May kiskisin pa dyan. Ano, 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 oh. Ay. Ayan, traffic, traffic. So what's up mga idol? Ito, ah, traffic, traffic tayo mga idol. Ayun. What's up?